Ayan mga idol, wala na tayong alagang baboy muna ngayon. Ayan, malinis na ang ating mga kulungan. Wala nang kalaman-laman. Ayan o. Saka doon sa kabilang yun. Tigil muna tayo sa pagbababoy natin mga idol. Medyo lumapit na sa atin ang ano, mga kumakalat na ano, sakit. Buti na lang, kukunti na lang ang aming baboy dito. Buti na haling na nung hindi pa nagiging uso yung mga sakit na ano, dito lumapit talaga ang ano, sakit sa ano. Ditong lugar namin mga idol ay sa ano eh, Batangas eh. Alam naman niyo sa mga balita na ano, talagang putok dito sa lugar namin. Kahit anong higpit namin dito mga idol, pagka talagang lumapit talagang sakit ay talagang wala tayong magagawa kahit disimpik man yan o apog na inatawag na yan. Meron kasi ditong ano ay sa gilid ng aming kulungan ng baboy, yung kabilang yon, yung isang yun ay ilog. Ang ano doon, mayroong may nagtapo ng baboy, mga inahin, mga biik, mga pinutol-putol na inahin. Sa hinala ko ay may sakit na iisip yung mga itinapong yun. Kaya yung aming baboy dito ay nahawahan. Laging may nagtatapon na mga baboy na pinutol-putol sa ilog. Kaya ay talagang hindi kami makakalusot sa sakit na ganon. Well, siyempre na lang yung mga kagaya mga idol ng mga langaw. Gaya nung lapit na lapit nung sa ilog niya na, yung aming isang building na yan, gilid lang ay ilog na. Siyempre yung langaw nun na humapon doon sa may, may sakit na baboy, ay siya ay tatamaan talaga ng sakit yung aming baboy. Pero yung aming baboy, hindi pa naman sabihin bagsak yung nakahiga na ano, kumakain pa sila. Kaya lang ay umiinom, kumakain, malakas pa ang mga katawan nila, ay hindi hindi naman ibig sabihin yung sadyang nakikita ko sa iba, naiisip talaga mapula na ano, may mga ano. Yung amin ay nakita lang naman sadya sa amin ay dahil yung dugo ng aming baboy ay every fifteen days ay kami nagapatis nun ay ay nakita doon na may sintomas na talagang ano sila sa mayroon na silang dugo na may ano ng sakit na A S F. Lahat ano, bali ano lang naman ay baon na baboy namin, bali treinta y dos na lang yun. Tuloy meron kaming feeds na sinama na rin sa baon, bali forty-two sako. Gawa ng kailangan talagang i, ano yun, gawa ng siyempre hindi na pwedeng ilabas yung gayong kagaya ng mga feeds. Ay kung may makabili pa noon ay makakameron din ng sakit ang ano nun kung may alagang baboy. Kaya ay hindi pwedeng ibenta yung mga ganun. Saka yung mga ano, yung mga gamot, libing din yun. Kasama sa ano yun, sa paglilibing. Kaya medyo pahinga muna tayo sa baboy. Hindi natin alam kung kailan ulit tayo maglalagay. Gawa ng sa ngayon, kasagsagan pa rin talaga ng sakit na A S F ngayon dito sa lugar ng Batangas. Nung una, nabalita lang yan ay sadya sa uh, Lubo na talagang marami dong mga namamatay ay, ay dito sa may amin ay lumapit na, gawa ng nagtapon na ng mga baboy na ano sa ilog sa amin. Kaya ay hindi ka rin kami makakalusot sa ganun. Gawa ng kahit mahigpit sa biosecurity, kung gayo namang may inilapit na ganun. Yung sabi ko nga, yung langaw na dumapo dun, pag dumapo dun sa baboy dito, ay di magkakasakit na rin ang A S F. Matagal-tagal na akong hindi nakapag-vlog, gawa ng medyo naging busy rin ako sa mga iba kong mga gawain. Pero ngayon lang nagkameron ng ganyang mga sakit. Gawa ng bali maga apat na taon na. Ah, apat na taon na nung nilagyan ng ano ito ng barako. Pero ito yung matagal lang nag-ooperate. Siguro mga sabihin natin na mga eight years. Pero walang natamang sakit na iisip dito sa lugar na ito. Dito sa babuyang ito. Pero doon sa mga Paikot dyan sa mga gilid, mayroong may mga inatamaan. Pero dito ay hindi tinatamaan sa aming ano. Yun nga sabi ko ay nagkameron nga lang ngayon dahil sa may itinapon sa ilog. Saka doon sa may gate namin, mayroon ding naglagay ng baboy na nakasilid sa sako. Mismong malapit na sa, sa aming gate. Ibig sabihin, parang kung saan baga, sabotahe, parang idinamay na yung aming mga baboy. Para siyempre sila ay nagkameron ng mortality, namatayan. Nandamay na sila. <clears throat> Gayon ang nangyari doon sa ano, mismong inilagay sa malapit sa uh, gate. Siyempre gate yun ay daanan yun. Saka ay yung langaw nun mas malapit. Kaya hanggang dito lang muna tayo mga idol. Salamat sa mga inyong mga suporta. Siguro mga ilang ano tayo, mag-aalaga pa rin tayo. Pero siguro sa mga ibang farm na, hindi na dito sa ano ito. Okay mga idol, salamat. God bless.